Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Lourdes Navarro, ang inyong doktora na dalubhasa sa pag-aalaga ng ating mga nakatatanda. Marami sa atin ang pinalaki sa paniniwalang lahat ng gulay ay masustansya, ngunit iyan po ay isang mapanganib na kasinungalingan. May mga nakakagulat na bagong pag-aaral na nagpapakitang may ilang gulay na tahimik na nagpapataas ng ating blood sugar, nagdudulot ng pamamaga sa mga kasukasuan at maaari pang magpataas ng panganib ng kamatayan ng eighty-three percent at ang nakakalungkot, ninety-nine percent ng ating mga senior ay walang kaalam-alam dito. Sa video na ito, ibubunyag ko ang apat na gulay na dapat ninyong kainin at ang apat na gulay na dapat ninyong iwasan, lalo na kung kayo ay higit asam taong gulang na. Aayusin natin sila ayon sa kung gaano sila kapanganib o kung gaano kalaki ang maitutulong nila sa ating buhay. At ang pinakamasaklap, ang numero unong pinakapanganib na gulay ay malamang nasa inyong kusina ngayon din at ayon sa isang pag-aaral, maaari nitong pataasin ang panganib ng heart failure ng ninety-one percent. Ngunit ang mga tamang gulay, kaya nilang bawasan ang pamamaga, palakasin ang memorya, at magdagdag pa ng duwang taon sa inyong buhay. Bago tayo magsimula, maaari po bang i-comment ninyo sa ibaba kung mula saang lungsod o probinsya kayo nanonood sa amin ngayon? Halina't umpisahan na natin ang mga mabuting gulay mula sa mahusay hanggang sa pinakamahusay. Ang mabubuting gulay-gulay bilang patlilang repolyo. Ang lilang repolyo ay maaring mukhang ordinaryong gulay, ngunit ang ginagawa nito sa loob ng iyong katawan ay pambihira. Para sa mga senior, isa ito sa mga pinakahindi napapansing protektor laban sa pamamaga. Ang nagbibigay dito ng matingkad na kulay lila ay tinatawag na anthocyanins. Ito ay mga natural na compound na nagsisilbing mga antioxidant. Ibig sabihin, dumadaloy sila sa iyong dugo at sinisipsip ang mga free radicals, maliliit at hindi matatag na molekula na sumisira sa iyong mga selula at nagpapabilis ng pagtanda. Pagdating sa pamamaga, ang mga anthocyanin ay napakalakas. Isang pag-aaral noong tune mula sa American Journal of Clinical Nutrition ang natuklasan na ang mga senior na kumakain ng mas maraming gulay na mayaman sa anthocyanin tulad ng lilang repolyo ay may twenty-four percent na mas mababang panganib sa sakit sa puso kumpara sa mga hindi kumakain nito. Pero hindi lang puso mo ang natutulungan. Ang lilang repolyo ay tumutulong din sa iyong tiyan. Puno ito ng fiber at natural na prebiotics na nagpapakain sa mabubuting bakterya sa iyong bituka. Malaking bagay iyan pagkatapos ng edad sixty dahil ang kalusugan ng tiyan ay direktang nakakaapekto sa iyong immune system. Ang mas malusog na tiyan ay nangangahulugan ng mas kaunting impeksyon, mas mababaw na paglobo ng tiyan, at mas mahusay na pagsipsip ng nutrisyon mula sa mga kinakain mo. Ang pinakamahusay na paraan upang ihanda ang lilang repolyo ay hilaw o bahagyang luto. Kapag sobra ang pagkakaluto, nawawala ang mga anthocyanin. Kung gusto mo ng buong benepisyo, subukang gadgarin ito sa mga salad o ihalo sa coleslaw na may kaunting olive oil at suka. Ang kombinasyong yun ay hindi lang masarap, pinapahusay din nito ang pagsipsip ng mga sustansya. Para sa mga lutong opsyon, sapat na ang ilang minutong paggisa para mapanatili ang bisa nito. Magdagdag ng bawang o turmeric para sa mas malakas na epektong anti-inflammatory. Ang lilang repolyo ay mura, madaling hanapin at matagal masira sa refill. Para sa isang simpleng bagay, malaki ang naibibigay nitong benepisyo, lalo na kung nilalabanan mo ang pananakit ng kasukasuan, alta presyon o mahinang panunaw. Gulay bilang three okra. Ang okra ay madalas na hindi pinapansin dahil sa madulas nitong texture kapag niluto. Ngunit kung ikaw ay higit sa sixty, ang berdeng gulay na ito ay maaaring eksakto kung ano ang kailangan ng iyong katawan. Ang nagpapahalaga sa okra para sa mga senior ay ang epekto nito sa blood sugar. Sa loob ng okra ay mayroong soluble fibers na tinatawag na mucilage. Ang malagel na substance na ito ay tumutulong na pabagalin ang bilis ng pagsipsip ng asukal sa iyong bituka. Mahalaga ito dahil habang nagkakaedad ang iyong katawan, ay nagiging mas lumalaban sa insulin at ang insulin ang tumutulong sa iyong mga selula na kunin ang asukal mula sa dugo. Kapag nagsimulang pumalya ang sistemang iyon, naiipon ang asukal sa iyong dugo na sumisira sa mga daluyan ng dugo at nagpapataas ng panganib ng atake sa puso, stroke at pagkasira ng bato. Ngunit binabago yon ng okra. Isang pag-aaral noong twenty-one na inilathala sa journal na Food Science and Nutrition ay natuklasan na ang mga taong kumakain ng okra araw-araw sa loob ng walong linggo ay bumaba ang kanilang fasting blood sugar ng higit sa twenty percent.
Iyan ay uri ng pagbuti na karaniwan mong inaasahan mula sa mga diresetang gamot nang walang mga side effect. Naglalaman din ang okra ng mga antioxidant tulad ng quercetin at flavonoids na binabawasan ang oxidative stress sa utak. Ito ay lalong nakakatulong para sa mga senior na nakakaranas ng brain fog, mahinang memorya o maagang paghina ng pag-iisip. Dagdag pa rito, mayaman ang okra sa bitamina K na tumutulong sa pamumuo ng dugo at kalusugan ng buto. Ang mga senior na madaling matumba o mabalian ay direktang nakikinabang sa sustansyang ito. Mayroon ding mataas na halaga ng folate sa okra na tumutulong sa pagbuo ng mga pulang selula ng dugo at pangkalahatang antas ng enerhiya. Upang masulit ang okra, pinakamahusay itong lutuin ng mabilis at may kaunting mantika. Ang bahagyang pag-steam o paghalo nito sa mga sabaw at nilaga ay nakakatulong na mabawasan ang madulas na texture habang pinapanatili ang lahat ng mabuting sustansya. Kung gusto mong bawasan pa ang pagkadulas, ibabad ito sa suka sa loob ng trenta minuto ba- bago lutuin. Ang inihaw na okra ay mahusay din. Gulay bilang two, beetroot bits. Ang beetroot ay hindi lamang isang makulay na ugat. Isa ito sa pinakamakapangyarihang natural na kasangkapan para buksan ang iyong mga daluyan ng dugo. At pagkatapos ng edad sesenta, mas mahalaga yon kaysa dati. Habang tayo ay tumatanda, ang mga panloob na pader ng ating mga ugat ay tumitigas. Nagiging mas mahirap para sa dugo na dumaloy na nagpapataas ng iyong presyon ng dugo at nagpapahirap sa iyong puso. Ngunit ang beetroot ay naglalaman ng mataas na antas ng natural na nitrates. Ang mga compound na ito ay nagiging nitric oxide sa iyong katawan na gumaganap bilang isang pamparelax ng kalamnan para sa iyong mga daluyan ng dugo. Tinutulungan nitong lumapad ang mga ito, nagpapabuti ng daloy ng dugo, at binabawasan ang pangkalahatang hirap sa iyong puso. Isang klinikal na pag-aaral noong two thousand nine mula sa Hypertension Research ang natuklasan na ang pag-inom ng beetroot juice araw-araw sa loob lamang ng apat na linggo ay nagpababa ng systolic blood pressure ng average na eleven puntos sa mga senior. Ang mas mahusay na sirkulasyon ay nangangahulugan din ng mas mahusay na kalusugan ng utak. Ang iyong utak ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na daloy ng dugo upang manatiling matalas na katuon at tumutugon. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty seventeen na inilathala sa Journals of Gerontology, ang mga matatandang kumonsumo ng beetroot bago mag-ehersisyo ay nagkaroon ng mas mataas na daloy ng dugo sa frontal lobe, ang bahagi ng utak na responsable para sa memorya at paggawa ng desisyon. Ang mga beets ay mayaman din sa betalains, isang grupo ng mga antioxidant na lumalaban sa pamamaga sa antas ng selula. Ito ay lalong kapaki-pakinabang kung ikaw ay nakikitungo sa pananakit ng kasukasuan, arthritis o anumang uri ng talamak na kakulangan sa ginhawa. Upang masulit ang mga beets, subukang ihawin ang mga ito sa oven hanggang lumambot. Naglalabas ito ng kanilang natural na tamis at pinapanatili ang kanilang mga sustansya. Maaari mo ring i-blender ang mga ito sa mga smoothie na may kaunting mansanas at luya. Gulay bilang one kale. Ang kale ay higit pa sa isang usong superfood. Ito ang numero unong gulay na dapat kainin araw-araw ng mga senior. Ang nagpapalakas sa kale ay kung gaano karaming sistema ng katawan ang sinusuportahan nito ng sabay-sabay. Una, puno ito ng lutein at zeaxanthin. Ito ay mga carotenoid, mga natural na pigment na particular na nagpoprotekta sa iyong mga mata at utak. Pagkatapos ng edad sixteen, tumataas ang iyong panganib sa macular degeneration at paghina ng pag-iisip, ngunit makakatulong ang kale na pabagalin ang pareho. Isang pag-aaral noong Tunoy na inilathala sa Neurology ang natuklasan na ang mga senior na kumonsumo ng mataas na antas ng lutein at zeaxanthin ay may thirty-two percent na mas mabagal na paghina ng pag-iisip kumpara sa mga kumain ng pinakakaunti. Nangangahulugan iyon ng mas matalas na memorya at mas mahusay na pokus. Nagbibigay din ang kale ng hindi kapani-paniwalang tulong sa iyong puso. Mayaman ito sa potassium na nagbabalanse sa sodium sa iyong dieta at tumutulong na mabawasan ang presyon ng dugo. Naglalaman din ito ng magnesium, isang mineral na kulang sa maraming senior na tumutulong na ayusin ang tibok ng puso. At sa mataas na nilalaman nitong bitamina K, sinusuportahan ng kale ang matibay na buto at pinipigilan ang arterial calcification kung saan naiipon ang calcium sa loob ng iyong mga daluyan ng dugo. Isang tasa lang ng kale ay nagbibigay ng higit sa six hundred percent ng iyong pang-araw-araw na pangangailangan sa bitamina K. Upang masulit ang kale, iwasang kainin ito ng hilaw sa malalaking dami dahil maaari itong makagambala sa paggana ng thyroid. Ang bahagyang pagluluto ay nalulutas ito. Ang paggisa nito sa olive oil na may bawang sa loob lamang ng tres hanggang lima minuto ay nagpapanatili ng mga sustansya habang tinatanggal ang panganib. Para sa merienda, subukan ang gawang bahay na kale chips. Kung meron lamang isang pagkain na babaguhin mo ngayong linggo, gawin mo itong kale. Ngayong alam na ninyo ang apat na gulay na kayang pagalingin ang inyong puso.
Protektahan ang inyong utak at panatilihing malakas ang inyong katawan pagkatapos ng edad sesenta oras na para sa kabilang panig ng katotohanan. Ang susunod na apat na gulay ay mukhang walang malay, ngunit tahimik nilang sinisira ang inyong blood sugar. Pinapamaga ang inyong mga kasukasuan at pinipinsala ang inyong mga organ sa tuwing kinakain ninyo ang mga ito. Ating alamin ang apat na gulay na dapat ninyong iwasan mula sa hindi gaanong mapanganib hanggang sa pinakapanganib. Ang mga gulay na dapat iwasan: gulay bilang pot mais. Ang mais ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, lalo na't makikita ito sa lahat ng bagay mula sa mga handaan hanggang sa mga delatang sopas. Ngunit kapag ikaw ay higit sa sesenta, ang mais ay nagiging isang nakatagong banta. Ito ay dahil sa epekto nito sa iyong blood sugar. Ang mais ay isang high glycemic na gulay. Ibig sabihin, mabilis nitong pinapataas ang iyong blood sugar, mas mabilis pa kaysa sa ilang matatamis na cereal. Kapag tumaas ang blood sugar, bumabaha ang insulin sa iyong sistema. Sa paglipas ng panahon, nagiging lumalaban ang iyong mga selula. Ganito tahimik na dumudulas ang mga senior sa pre-diabetes o full-blown type two diabetes nang hindi nila nalalaman. Sa isang pag-aaral noong twenty twenty na inilathala sa Diabetes Care, ang mga matatandang regular na kumakain ng mga high glycemic na gulay tulad ng mais ay natagpuang may forty-six percent na mas mataas na panganib ng insulin resistance at sakit sa puso. At hindi tulad ng mga complex carbs na matatagpuan sa lentils o whole grains, ang mais ay hindi nagbibigay sa iyo ng pangmatagalang enerhiya. Nagbibigay ito sa iyo ng isang maikling pagsabog na sinusundan ng isang pagbagsak. Ang epektong yon na parang roller coaster ay nagpapahirap sa iyong puso. Kung kumakain ka pa rin ng mais paminsan-minsan, mahalaga ang pagkontrol sa dami. Palitan ito ng mga low glycemic na gulay tulad ng cauliflower o zucchini. Iwasan ang corn creamed corn, delatang mais na may dagdag na asukal at anumang may etiketang sweet corn na sadyang pinalaki para magkaroon ng mas maraming asukal. Gulay bilang triga patatas. Ang patatas ay madalas na itinuturing na comfort food. Ngunit para sa mga senior, maaari itong maging isang nakatagong patibong sa kalusugan. Sila ay mas starchy, mabigat at napakataas sa glycemic index na nangangahulugang nagdudulot sila ng mabilis na pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Ang pagtaas na yon ay humahantong sa isang pagdagsa ng insulin na sinusundan ng isang pagbagsak.
Sa paglipas ng panahon, pinapahina ng epektong ito na parang roller coaster ang pagiging sensitibo sa insulin, pinapagod ang iyong pancreas at hinihikayat ang pag-iipon ng taba sa paligid ng mga organ. Isang pag-aaral noong twenty sixteen sa B M J ang sumubaybay sa mahigit seventy thousand na matatanda at natuklasan na ang mga kumakain ng patatas apat o higit pang beses sa isang linggo ay may thirty-three percent na mas mataas na panganib na magkaroon ng alta presyon, isang malaking babala, pagkatapos ng edad sixty. Ang patatas ay mababa rin sa mga proteksyon na compound na nagmumula sa mas maakukulay na gulay. Hindi sila nag-aalok ng maraming hibla, maliban kung kakainin mo ang balat, at karamihan sa mga tao ay hindi. Dagdag pa, madalas silang niluluto sa pinakamasamang paraan, piniprito, minasa, na may mantikilya o nilulunod sa asin. Ang piniritong patatas ay naiugnay sa pamamaga ng ugat dahil sa pagbuo ng mga acrylamide, isang nakalalasong compound na nabubuo sa panahon ng pagluluto sa mataas na init. Kung mahilig ka sa patatas, hindi mo kailangang talikuran ito ng tuluyan, ngunit dapat itong maging isang treat, hindi isang ugali. Paminsan-minsan lumipat sa kamote na mas mababa sa glycemic index at naglalaman ng mas maraming fiber at antioxidant. Gulay bilang dua. Talong. Ang talong ay madalas na pinupuri dahil sa pagiging mababa sa calories, ngunit para sa mga senior, ang lilang gulay na ito ay may mga nakatagong panganib. Ang pangunahing issue ay nasa isang grupo ng mga natural na compound na tinatawag na alkaloids. Ang mga substance na ito ay bahagi ng natural na sistema ng depensa ng halaman. Ngunit sa mga sensitibong individual, lalo na sa mga matatanda, maaari silang mag-trigger ng pamamaga sa mga kasukasuan, kalamnan at maging sa sistema ng panunaw. Itinampok ng isang pag-aaral noong twenty-one sa Frontiers in Pharmacology na ang mga alkaloid tulad ng solanine na matatagpuan sa talong ay maaaring magpataas ng oxidative stress. Nangangahulugan ito na para sa mga senior na nakikitungo sa arthritis, paninigas ng kalamnan o pananakit ng nerbiyos, maaaring palalain ng talong ang mga sintomas. Ang masama pa, ang talong ay may tendensyang sumipsip ng maraming mantika habang niluluto at ang kombinasyon ng mantika, init at alkaloids ay lumilikha ng isang kapaligirang nagpapasiklab ng pamamaga sa loob ng katawan. Naglalaman din ang talong ng oxalates, mga compound na maaaring mag-ambag sa pagbuo ng bato sa bato, kidney stones. Pagkatapos ng edad sixty, natural na bumabagal ang paggana ng bato.
Kapag naipon ang mga oxalate, maaari silang bumuo ng mga bato na masakit at mapanganib. Kung kakain ka ng talong, dapat itong lutuing mabuti at ihanda sa maliliit na bahagi. Ang pag-alis ng balat at pagbabad ng mga hiwa sa tubig na may asin ay maaaring mabawasan ang ilan sa mga problemang compound. Ngunit kahit na may tamang paghahanda, nananatili itong isang gulay na may mataas na panganib para sa mga senior. Gulay bilang one, dilatang kamatis. Ang mga kamatis mismo ay hindi ang problema. Sa katunayan, ang mga sariwang kamatis ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Ang tunay na panganib para sa mga senior ay ang dilatang kamatis. Mukha silang maginhawa, abot kaya at perpekto para sa mga sopas at sarsa, ngunit ang hindi napagtatanto ng karamihan sa mga taong higit sa sixty na ay ang mga dilatang kamatis ay isang nakalalasong kombinasyon ng acidic na pagkain at metal na may chemical na patong na nagiging isang seryosong banta sa iyong puso, mga hormone, at maging sa iyong utak. Ganito ito gumagana: ang loob ng karamihan sa mga lata ay pinahira ng isang kemikal na tinatawag na B P A o bisphenol A. Ginagamit ito upang maiwasan ang pagkakalawang ng metal. Ngunit ang B P A ay isang kilalang endocrine disruptor na nangangahulugang ginugulo nito ang mga hormone ng iyong katawan, lalo na ang estrogen at testosterone. Habang ikaw ay nagkakaedad, ang iyong mga antas ng hormone ay bumababa na at ang pagkakalantad sa B P A ay lalong nagpapagulo sa balanseng iyon na nagpapataas ng panganib ng pagtaas ng timbang, pagkapagod, at maging ng mga irregular na tibok ng puso. Isang pag-aaral noong twenty twenty sa Environmental Research ang natuklasan na ang mga matatanda na may pinakamataas na antas ng B P A sa kanilang dugo ay may ninety-one percent na mas mataas na panganib ng sakit sa puso. Pinalalala ito ng mga kamatis dahil sila ay acidic. Pinaghihiwa-hiwalay ng acid na yon ang B P A lining sa lata na nagiging sanhi ng pagtagas nito ng direkta sa mga kamatis. Kaya sa tuwing kumakain ka ng dilatang kamatis, nakakakuha ka ng dosis ng isang kemikal na naiugnay sa cancer at heart failure. Ang mga dilatang kamatis ay karaniwang puno rin ng asin. Isang tasa ng dilatang tomato sauce ay maaaring maglaman ng higit sa five hundred milligrams lang ng sodium. Ang mataas na paggamit ng sodium ay nagpapataas ng presyon ng dugo at nagpapahirap sa iyong mga bato. Ang solusyon ay simple ngunit kritikal: lumipat sa mga sarsa ng kamatis na nasa garapon na salamin o gumawa ng sarili mo mula sa sariwang kamatis.
Kung kailangan mong gumamit ng delata, piliin ang mga tatak na malinaw na nagsasabing B P A-free, bagaman kahit ang mga yon ay maaaring may panganib pa rin. At laging banlawan ang mga kamatis bago gamitin upang mabawasan ang sodium. Pagkatapos ng edad sesenta, bawat kagat na iyong ginagawa ay maaaring magpalakas o magpahina sa iyo. At ngayon, alam mo na ang katotohanan. Hindi lahat ng gulay ay ligtas. Ang ilan ay magpapasigla sa iyong puso, iyong utak at iyong lakas. Ang iba ay maaaring tahimik na magpataas ng iyong blood sugar, magpataas ng iyong presyon ng dugo, at pabilisin ang proseso ng pagtanda nang hindi mo ito nararamdaman hanggang sa huli na ang lahat. Ang mahalagang aral dito, mga kababayan, ay hindi lahat ng mukhang saudavel o masustansya ay talagang para sa atin, lalo na habang tayo ay nagkakaedad. Ang kaalaman ang ating pinakamalakas na sandata para sa isang mahaba, malusog at masayang buhay. Bawat kagat ay isang desisyon, isang desisyon na maaaring magpalakas o magpahina sa atin. Kaya ngayon, ibahagi ninyo sa amin sa comment section sa ibaba. Aling gulay ang pinakagumulat sa inyo ngayong araw? At kung gusto ninyo ng mas marami pang payong pangkalusugan na base sa siyensya para manatiling malakas, matalas ang isip at independente hanggang sa inyong pagtanda, pindutin na po ang subscribe button ngayon din. Huwag din pong kalimutang i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Malaking tulong po ito upang mapangalagaan din natin ang kanilang kalusugan. Ako po muli si Doktora Lourdes Navarro, nagpapaalala na ang inyong katawan ay karapat-dapat sa tamang pangangalaga. Maraming salamat po sa panonood.